So yun na nga guys, salubungin natin sila mama dahil galing sila ng laot. Salubungin natin. Tingnan natin kung marami sila ang huli. Sana marami. Hindi ako makasama guys mangisda guys. Dami ginagawa. Sana marami silang huli kasi syempre pang sustain sa mga pang araw-araw namin. Syempre wala namang iba kundi isda syempre. Okay, nag-aala sa isda. Araw guys. Minsan. So kung mayaman lang ako guys, hindi na tumaying isdang mga to. Ah! Daming huli pa. So ayun guys, meron sa lambat ng isda guys. Tatanggalin pa lang. Ito paano? Ito paano may huli. So ayun guys. Tanggal ng isda. May tinik pa. Guys, kahit pa paano. Guys, ang laking kanduli oh. Ulam namin ngayon guys, dinner. Laking kanduli, buhay pa. Buhay pa pa? Buhay pa guys. Ito, grabe. Isa lang to pa. Guys, nakahuli sila agwas guys. Agwas oh. Uri ng ano to guys. Ano? Buhay na buhay pa. Bagong bagong huli. Sarap ang ulam niyan guys. Yan, masarap ang ihaw guys. Agwas, saka ano to. Ito piprituin guys yan. The best pang ulam to guys. Yan. Hindi lang talaga ako makasama guys mangisda guys kasi ayaw, ayaw ni Papa, magaling pa daw si Mama sa akin mangisda. Oh, paano guys? May wala nang L C ano pa. Pero pag dalawa na yung bangka namin guys, kung pala rin, mapangsama din ako. Yes, yun guys. Oh. Paano?
Baka pero walang laman.
Baka na tubig yung mansi.
Wala ba gama? Inigiban ko ng tubig dyan. Tingnan mo nga yung kanin dyan ma.
Ito sa so, kahit pa paano.
Ay, ito ba oh?
Eh, kaduli, dito ko na rin.
Ay, meron na palang tubig eh. Malaki yung dumating na bunot eh. Nasa ilalim.
Mingo.
Mo binuhusan yung bago na malaki.
Yang?
Yung bago na malaki, mo binuhusan ng tubig.
<laughs> Hindi. Baka kasi ano yung dugo eh.
Wala naman yung dagat eh. Hindi naman madali yung
Bukas pwede. Hapon na kasi.
Dami ko siguro, dami ng mga isda.
Bukas ba magpapabaryo?
Yes.
Anong, anong Lunes na bukas ah?
Ay, lang.
Linggo pa lang ba? Meron din kahit papaano guys. Kahit mga sampung kilo man lang, pwede na yun. Kahit papaano, may huli pa rin sila guys.
Yes. Yes. Bilis lang din. Guys, <laughs> ang cute. Cute guys, oh. Pulo-pulo yung bangga ng banak. Ganda. Anong yung sinasabi mo dati pa pag nakakahuli tayo dyan sa tandol ng banak, yung ano, batakin na ng buo? Yung isang tao na lang yung bumabatak, alam mo ba yun? Ginagano, no? Grabe yun. Lilipat yung apoy na yun sa da- ano to? Dun. Guys, mga fifteen kilos guys. Nama. Mga fifteen kilos lang guys. Yan, si Papa tatali na bangka, tapos dadaing na lang kami, tapos tatanggal ng bituka. So ayun, ganun, ganun ang life dito guys. Yan ito. So yung ganap ngayong araw, kahit papano, ilang araw na rin kasing wala masyadong nahuhuli. Pero ngayon kahit papano, may nahuli sila kahit papano. Mga twenty, uh, mga fifteen kilos din na banak pang daing. So yun. So ayun lang muna guys for today's video guys.
Siyempre, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Kahit bago lang ako, sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, kahit iilan lang kayo. Uh, malaking tulong kayo sa YouTube channel na to. And then, yun, may God bless us always. And then, ingat palagi guys.